Video na. Ayun KaGencon, aakyat kami doon. Hindi makakaakyat doon KaGencon kapag ka hindi four by four yung, yung sasakyan mo. So ngayon masusubukan natin ito na mayroon tayong kargang ano, uh, pop-up camper. So ngayon KaGencon, ah uh, ipo four by ko na siya. So may pipindutin dito KaGencon, ito oh. Yan KaGencon, oh. Yan, kailangan pindutin to. Yan. So, pagkapindot niyan KaGencon, naka four by four na yan KaGencon. Ayan, naka four by four na. Layo mo konti dyan, hindi ka na marunong. Yan, mataas ito KaGencon. Dinadahan-dahan ko lang KaGencon kasi mabigat din yung karga natin. Eh baka bigla tayong tumaob. Yan, naka four by four na tayo KaGencon. Mataas na to KaGencon, ha. Tapos may mabigat pa kaming karga. Taas dito KaGencon. Ah! Kayang-kaya KaGencon. Napakataas nun. Ayan, no? Diba? Ayun, papunta pa doon KaGencon. Layo kayo, Jay, layo. Ang kagandahan nito KaGencon, nakikita mo yung harap mo kahit na nakataas na siya pag ganun dahil dito sa camera dito. Yan, oh. Oh. Ah. Galing. Yan KaGencon, no? Napakaganda. Oh. Taas nito KaGencon.
Woo! Saan pwede?
Sir, ang gawin niyo pong parada, baling po kayo doon, abante po kayo dito, atras po kayo sa may pwesto na to.
Saan? Ah, saan?
Dito po. Di po, at maneuver po kayo sa taas.
Ah, sige, sige, maneuver.
Turo ko po sa inyo yung pabaling niyo.
Ah, sige, thank you.
Sige po.
Hi, B! <laughs>
Hi! May monkey dito sa amin. Wow, Sam, relaxation.
Ito. Woo! Ayos KaGencon, ang galing.